The Family, also known as Adele Vlogs, is built on the love story of Aditya, Abby, and Elena. They met as young interns in Hong Kong, two dreamers from different worlds, India and the Philippines. Their connection was effortless, love grew during humble beginnings, and together they built a life from scratch. From Hong Kong dreams to island skies.
Eh, tama na sound trip, guys! Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! May bago tayong chika! So, bago nga yan, guys, ay pupunta muna kami ng zoo. So, hindi na naman kayo interesado sa video ko sa pagpunta ng zoo. Kasi may narinig na naman kayong chika. Mamaya na, hindi ko ilalagay sa dulo, hindi nyo mapapas forward, ilalagay ko in between. <laughs> So, ito na nga guys, yung Sabado na napag-desisyon na namin na pumunta na nga ng zoo. Dapat nung nakaraang linggo, pero nakipagkita nga tayo doon sa babae. At ngayon nga guys, ay maraming nagtatanong sa inyo kung ano bang nangyari after nun. Di ba sabi ko sa inyo, nagkainitan pa nga yung magnanay. Tapos after nun, nanahimik na nga ako. So ito nga guys, so na to, ay, oh, di ba? Di ba? Patalon-talon. Yan tayo dapat mag-voice over, guys. Kailangan matalino tayo sa pagtalon-talon para yung mga followers natin na nag-i-skip ng ad ay hindi makapag-skip. At ngayon nga dito sa Facebook ay halos wala naman nang kinikita. Ayoko na nga mag-upload dito sa Facebook kasi minsan ang views, ang views ko guys nasa two hundred thousand. Tapos kinikita lang five dollars, two hundred fifty pesos. Eh sa YouTube guys, mag-upload ako ng ten thousand views tapos ang kita ko doon nasa twenty dollars, ten dollars. So doon na lang ako sa YouTube. Kaya sa mga susunod na mga panahon guys, baka hanapin niyo yung mga video ko. Check niyo yung YouTube channel namin, Adele Vlogs. By the way guys, marami na akong social media account at iba-iba nga yung mga ina-upload ko doon. Kung sobrang interesado ka sa buhay ko, meron akong personal page na Maria Elena Ignacio. Tapos may Instagram din ako at Maria Elena Ignacio. Meron akong TikTok account na Elena sa India. Meron tayong YouTube channel na Adele Vlogs at ito nga F B page na Adele Vlogs. So, iba-iba nga ang content ang pinopost ko dyan. Tapos ito na nga guys, pumunta na nga tayo sa zoo, which is one hour or forty-five minutes away from us. Alam nyo ba guys, yung video ko na ano, <laughs> napagalitan ako ng tatay ni Aditya. <laughs> Syempre, alam niyo naman guys, na sa aming lahat, ang tatay ni Aditya ang pinaka-K J at pinakamasungit guys. So, ang, eh, di, ina-achieve ko nga yung, ano, yung top view ng kotse. Nilabas ko yung camera. Nagulat ako guys, sumisigaw. Sabi, ano ginagawa mo? Akala niya si Aditya yung gumagawa nun guys. Nung nakita niya ako yung may hawak ng camera, tumahimik siya kasi hindi niya ako pinapagalitan <laughs> guys. Pagpapagalitan niya ako guys, dinadaan niya sa nanay ni Aditya, pero hindi niya ako directly pinapagalitan. Kaya nga guys, mai- maiksi lang yung top view ko. Gusto ko nga sa highway guys mag top view, yung Insta three sixty na camera ko. Kaya <laughs> natakot na ako guys. <laughs> So bakit nga guys kami nag-zoo? It's because ang suggestion kasi ng ano, therapist ni Adu, ilayo siya sa mga laruan ng animal guys at dalhin siya sa mga totoong animal sa mga zoo. Kaya guys, dinala namin siya. At ngayon nga guys, mga ano na to, mga ten or eleven, basta mag-aalas dose na guys.
Tapos yung katirikan na ng araw, akala ko guys magiging sobrang init. Ayun pala, hindi. Alam niyo kung bakit. Kasi guys, ang dami palang puno dito. Nakapunta na ako dito dati guys, pero nakalimutan ko na. At hindi namin masyadong nalibot kasi guys, that time kasama namin yung ate ni Aditya. Yung ate ni Aditya guys, hindi masyado sanay sa lakaran, kaya hindi kami nakalibot masyado. So alam niyo naman guys, ay yung ate ni Aditya, ano, tawag dito, mabait yun. Kaya lang medyo ano yun eh, alam niyo yun, laging takot. Ganun guys. Kaya pag umaalis kami, lagi yan, ano, nag-aaway sila. Naalala ko nga guys, eh, chika ko lang sa inyo, meron <laughs> times na, ano, sabi niya sa akin, di bali yun guys, nagpapaputok. Eh di, ang saya-saya namin, nagpapaputok kami ng kuya ni Adi, ako. Tapos si Adi, paputok kami guys, paputok. Tapos siya guys, ano, para siyang tatay niya. <laughs> Takot na takot sa'yo, wag daw, wag daw kami magpaputok, ganun. Tapos sabi niya sa akin, pagsabihan mo yung asawa mo, hindi naman nakikinig sa akin yan, na ano, mag-ingat sa paputok, ganyan. Isip-isip ko, ah, di ba Diwali, nagpapaputok? Tapos guys, may mga times pa, nagpupunta kami sa mga adventure, adventure park, ganyan. Tapos may mga zipline. Tapos sasabihin niya sa akin, sabihin mo sa kanila. Kasi akala niya, <laughs> akala niya kasi dati guys, ano, sa akin lang kasi nakikinig si Adi guys. So akala niya, titigil. Tapos alam mo sabi niya sa akin, wag kayo, sabihin mo sila, wag sumakay. Sabi ko, eh, sasakay din ako eh. <laughs> Kaya guys, silang mag, ano, silang magdanay. Naalala ko yun, kaya that time sinasabi ni Mami, wag mo nga asahan yan si Elena kasi ano din yan eh, daredevil din yan. <laughs> Gusto kong ano, gusto, yun din ginagawa. Hindi kasi ako takot sa mga rides rides, ganyan guys. Kaya sabi, kaming tatlo ng kuya ni Adi ay talagang magkakabais pagdating sa mga activity. Kaya nga, actually si Adi takot din minsan. Tapos kami ng kuya ni Adi matapang. Kaya nga sabi ni Mami, kailangan yung mapapangasawa ni Bay, hindi katulad ng ate nila na ano, kontra ng kontra sa mga adventure. Ganun guys, kailangan adventurous din or mga nagtutour ganun. So yes, nyo lang yung comment nyo guys. So ano na nga bang nangyari dun sa paghahanap ng asawa guys? Tinigil nila yung paghahanap ng asawa. Alam niyo kung bakit. Kasi sabi nila, itong taon daw kasi, pinatingnan na kasi nila sa astrologist kung makakapag-asawa ba yung kuya niya or anong taon magka, makakapag-asawa yung kuya nila. At sabi dun sa astrology, sabi twenty twenty-six or twenty twenty-seven daw siya makapag-asawa, hindi ngayon twenty twenty-five. Akala lang nila na magpupush ngayon. So dahil nga hindi na naman nag-push, sabi nila, ah, antayin na nga lang natin yung sinabi sa astrology. Kasi dito guys, naniniwala sila sa astrology. Gusto ko nga din patignan na yung astrology ni Adu at ni Api. Kasi ano, yung mga bata dito guys, pagkapanganak pa lang, tinitingnan yung astrology, kung ano magiging pangalan ng anak, ganun. Depende yun guys sa oras, kung anong araw pinanganak, Monday, Tuesday, Wednesday, ganun, tinitignan. Tapos, uh, yung exact date, exact oras ng pagkapanganak nila, tapos titignan yung stars nila, ganun. Kasi si Aditya guys, yung stars niya ay nahulaan din. Hindi ko alam guys kung totoo or hindi, pero sabi kasi nila sa akin, lahat daw nung tinignan ng astrologist nila sa mga anak ni Mami, pati sa kanya, ay nagkatotoo nga. Si Aditya kasi guys dati ay sobrang ano, barumbadong bata, as in barumbadong bata siya. Nung ano, as in, naglayas nga daw to guys, pumunta ng ibang state, tas nagpanggap na ano, kinidnap siya, <laughs> ganun.
Tapos after one year siya bumalik ng bahay nila. Ganun yung mga kwento sa kanya ni Aditya. Tapos ginawa ng nanay, pinadouble check ulit yung kanyang astrology. At sabi daw sa kanya ng astrologist, huwag kang mag-alala. Dahil itong anak mo na to ay sobrang ganda ng future, sabi. Siya ang magbabago ng buhay nyo. Kalma lang kayo. Tapos makapag-asawa nga daw ng taga-malayo. So ako din, di ba guys, nakukwento ko sa inyo, nahulaan din ako na mapapangasawa ko nga ay foreigner at hindi taga-Pilipinas. So medyo naniniwala na nga ako sa sa guhit ng bituin. Ipapaganyan ko nga sila Adu at Afi guys. Eh, pero later, alam nyo ba guys, nilalagay yun sa isang notebook. Lahat daw sila magkakapatid, merong notebook na sinulat ng astrologist yung hula sa kanila at nagkatotoo nga. Pero hindi nila bawal basa, ay di nila pwedeng basahin yung mga, uh, tawag dito, yung guhit ng astrologist sa kanila. Si Adi, hindi niya pa nababasa yung libro, ay chinichika lang ng nanay niya kung ano yung nakasulat, pero hindi niya pa binabasa. Same with the kuya. Yung kuya nga daw guys ay makakapag-asawa, pero hindi pa nga yun, mag-aasawa siya later na nga. Tapos nga guys, pag sila Adu at Afi ay papabasahan ko din yan ng astrology. Chichika ko sa inyo yung konti, pero hindi lahat kasi bawal nga daw ichika yon. Gets nyo ba? <laughs> Kasi baka mausog, ganyan. Pero ipapaganon ko sila para makita ko lang yung guhit ng kapalaran nila. Hindi naman masama, yun lang man naman ay gabay lang naman. So ayun nga, dahil doon ay hindi na nga, kasi naniniwala sila sa ganun guys, dahil doon ay hindi na nga muna sila naghahanap ng mapapangasawa. Di ba nga guys, may nakwento ko sa inyo na bagong lead nila para ano mga, ang tawag dito yung babae na ano yung kamukha ko, sabi ko sa inyo, di ba naalala nyo ba yon? So hindi na muna pinush kasi hindi naman nag-reply. Kasi dito guys, nakapost yung mga biodata nila, yung mga picture nila sa isang marital website dito. Marital website, doon sila naghahanap ng mapapangasawa. Hindi siya dating app guys na magchat sila, hindi. It's a marital app na doon sila maghahanap, tapos mag-uusap yung mga pamilya nila. Hindi katulad ng dating app, hindi ganun guys, hindi ganun. So doon nakalagay yung ano nila, yung state nila, tapos doon na mamimili. Tapos magkukontakan sila, ganyan. So hindi pa daw nagre-reply doon. Siguro hindi active yung babae, kaya hindi na nga na-push. So nan- nanonood pa ba kayo ng video ko sa zoo? Tapos ito pala <laughs> guys, ang sarap na itong Doritos na Dynamite guys. Uh, medyo mahang-anghang lang siya. Akala ko sobrang anghang. So magagalit na naman iba kasi sabi nila, interesado kami sa zoo video mo. Tapos siningita mo na naman ng chismis. Pagpasensyahan nyo na guys. Kasi pag i-upload ko to ng zoo video lang, ay hindi nyo naman mapapanood din guys. Sayang na lang yung effort ko mag-video-video na naman. So haluan ko na lang ng chika. Eh nakita nyo naman sa video guys, ay ano lang naman, sightseeing, sightseeing lang na kami. Pero ang ganda ng mga hayop dito guys kasi sobrang healthy nila. Kasi makapunta kami sa isang zoo sa Pilipinas guys, ang papayat ng mga tiger, nakakaawa yung situation nila. Pero dito guys, alagang-alaga yung mga hayop. Alam niyo naman dito sa India. May napuntahan pa ako isang zoo guys, sobrang laki niya. Tapos ang gaganda talaga. Tapos nasa parang safari-safari siya kasama yung kaibigan ni Adi. Tapos ito guys, hindi nga ganun kainit kaya yung mga bata ay ano, kalma lang. Tapos thank God nga ay marami kaming kasama. Kaya nga guys, pag mag-abroad kami ngayon, lagi namin kasama yung pamilya ko. Diba last time nag-Vietnam kami kasama Yung kapatid ko, this time kasama yung kuya, tapos yung mama nila. Dapat yung kuya lang talaga yung kasama pag nag-abroad kami guys next week. Kaya lang guys, yung nanay ayaw niya magpaiwan. <laughs> Hindi, akala niya, akala namin kasi guys, hindi siya po pwede nga, diba? Pero pinayagan siya ng tatay at sobrang excited na nga siya guys mag-abroad. Pupunta sana kami Turkey, kaya lang nga guys, sa nangyaring giitan dito sa India at sa, ano, alam niyo na, ay hindi na namin ginusto na pumunta ng Turkey. Gusto ko pa naman pumunta ng Cappadocia, yung may mga hot air balloon, ganun guys. Kasi sobrang mura ng pamasahe from India to Turkey guys, compare sa Pilipinas. Parang ang pa Turkey ay ano lang, fifteen thousand, fourteen thousand pesos. Tapos yung pa Manila to Turkey guys ay umaabot ng sixty thousand pesos one way. <laughs> Kaya sabi ko kaya dito, dito tayo manggagaling pag pupunta tayo ng Turkey. Siguro next time na lang pagbati-bati na sila. Pero as of now, di muna kami pupunta ng Turkey guys. Sayang, sayang talaga. Gusto ko pa naman kumain ng ano dun, kebab guys. Tapos ito nga guys, ay dapat mag-barbecue nation kami ng tanghalian. Pero sabi ko, mami, nagugutom na ako. Hindi pa ako nag-aalmusal. <laughs> Sabi ni mami kasi huwag na daw kami kumain. Sabi ko, mami, hindi pa ako nag-aalmusal. Ano na yan guys, alauna. Tapos, ano, magbo-barbecue nation daw. Eh, sabi ko, naka-fasting ako. Alam niyo naman guys, naka-fasting ako, diba? So next time, ipapakita ko sa inyo, ibablog ko yan kung ano yung kinakain ko, kung bakit ako ganito kapayat ngayon. Kung paano ko sinusurvive ang aking one meal a day guys. Papakita ko sa inyo yan para magka-idea kayo guys. And marami na naman magsasabi na mababaliw ka kasi nagpa-fasting ka. Guys, hindi yun ganun. Kasi pag kumain ako, ay sobrang healthy na naman ng mga pagkain ko at sobrang enough lang yung energy na kinakain ko. Ganun guys. Kasi yung pag, basta, sa next vlog na yon. Tapos ito nga guys, kain-kain kami ng chole bhature, ng chow mein. Favorite ko chow mein guys. Yung noodles nila na pang ano, Nepali daw yon. Tapos ano, nag soft drinks kami. Ganyan, sarap. Minsan lang ako mag, mag soft drinks guys. Pag mga gantong sobrang init lang or yung parang nag, nag ano ako ng energy, naglakad-lakad ako ganun guys. Pero pag di ako naglakad-lakad, yung nakaupo lang ako sa bahay, di mo ako mapagsa-soft drinks, hindi mo ako mapagmamatamis kasi inaano ko lang na kailangan sakto lang, yung ma-burn lang yung aking fat. Ganun guys, ma-burn yung energy. Tsaka lang ako kakain. Pero kung hindi pa ma-burn yung energy, di ako kakain ng mga sweet-sweet na yan guys. Dahil bagong buhay na nga ako guys. Naalala ko, nanonood ako ng mga video ko dati. Ang taba ko pala. Sobrang taba pala ng mukha ko noon. Pero ngayon guys, ay nabawas-bawasan siya. Malaki na nabawas guys. Ang target ko nga is fifty-five kilograms as of now. I'm fifty-nine! I'm so proud of myself. So, ngayon taon nga guys, ay sigurado, siguro hindi na siya ikakasal this year kasi nga, yun na, napagdesisyon na nila na wag muna. At dahil nalulungkot lang siya guys, pagka ano, hindi natutuloy. Kasi sabi niya, alam niyo ba pag uwi namin galing dun sa ano, babae, sabi niya, di na ako sasama sa travel natin abroad, wala ako sa mood, ganun siya guys. Ay, nakabook daw. Sabi, sabi namin, hindi ganun, hayaan mo na, mag-enjoy na lang tayo. Sabi, sabi sa kanya ni Adi, kung wala, doon na lang tayo sa Pilipinas. Sabi niya, <laughs> sama ka na lang sa amin sa Pilipinas, mag-enjoy pa tayo doon. Ganun guys, yung parang inaano namin siya na Okay lang yan kahit wala pa, enjoy mo muna yung buhay mo, ganun guys. Syempre, ano, gusto din yan magkaanak guys. Kita nyo ba kung gaano niya alagaan yung mga pamangkin niya guys? Syempre, gusto din yan magkaroon ng sariling anak niya. Oh, yung mga Pinay dyan na seryoso talaga. Kailangan kasi, alam nyo guys, hindi naman problema yung ano eh, kung Pilipina daw ganyan. Pwede na guys, alam nyo ba, pwede na. Kaya lang, wala namang seryoso Pilipina, puro kalokohan lang kayo sa comment section eh. Kasi guys, kung gusto nyo talaga, kailangan willing kayo tumira dito sa India. Hindi, hindi pwedeng katulad ko na uuwi, ano, kasi panganay yan guys eh. Ang panganay dito guys, lalo na lalaki, talagang sila mag-aalaga sa ano nila. Dapat nga mga anak na lalaki, pero siya, panganay siya, siya mag-aalaga sa mga magulang niya. Kaya hindi niya rin pwedeng iwanan sa India yung nanay at tatay niya guys. Kaya kung seryoso kayo at willing kayo tumira dito, pwede naman guys. I-P M nyo ko saan nyo yung biodata. <laughs> Tapos guys, ito nga yung kinagabihan at nag-aya si Adi na mag ano kami, Barbecue Nation, or parang ano nila dito guys, Indian barbecue, unlimited ma-buffet, ganun guys. Kasi alam niyo naman si Aditya, pag nagustuhan niya, nagustuhan niya, diba? So dinala niya kami lahat dito. Gabi na to guys nung ano, so na-break ko nga yung fasting ko. Alam niyo naman tuwing weekend, binibreak ko na nga yung fasting ko. So kumain kami ng dinner. So ayan nga, dito kami kumain. Tapos ano na yan? Parang nine thirty ng gabi kami dumating dito guys. Tapos mga ten thirty. Ganun kasi sila kumain dito guys, nine thirty na ng gabi. Kaya magtatabaan talaga sila dito guys. Kasi ang kain nila, alanganing oras guys. Pero sobrang sarap nito. Sobrang sarap nitong mga kinakain ko na to guys. Ano yan eh, vegetarian barbecue, tas may manok din. Lahat guys, pinaka-favorite ko yung shrimp na barbecue. Kasi sobrang anghang. Alam niyo, sobrang hilig ko sa maanghang. At ayun nga guys, so nakaano na ako. Yung tsura ko guys, nakapambahay na ako kasi ano, patulog na sana ako niyan guys. Kaya lang si Aditya ay sobrang, alam niyo yun, pala desisyon talaga tong batang to eh. Actually guys, oras na rin na talaga ng mga tu- uh, tulog ng mga bata. Ano na yun eh, natutulog sila ng nine o'clock. So nine thirty kami dumating dito. Kaya si Ado medyo active pa siya nun guys, no. Tapos pagtas niyan guys, so kumakain na kami, nakatulog na rin siya guys pagpasok namin. Kasi ang oras na ng tulog nila, pati si Api guys, patulog na. So na ano lang, medyo nagulo lang yung tulog nila dahil nga yung tatay nila biglang nag-aya. Kaya ayan guys, pagkatapos niyan umuwi na rin kaming ano, busog na busog. Sobrang sarap guys ng pagkain dito.